Magandang hapon po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po, tayo nagbabalik dito sa aking munting channel, Samuel Soriano TV 29, para mag-discuss ulit ng another coins. At ito po ay ating hilig po, pangongolekta ho ng barya, kaya ho tayo nandito, siniselling natin ang kanilang mga halaga, ang aking mga koleksyon, para malaman natin kung gaano nakataas ang ating mga koleksyon. Ayan po. Magandang hapon po dyan sa aking mga subscriber kung saan kayong dako ng mundo po. Ayan, keep safe po sa lahat ng aking mga subscriber. Thank you so much. Yun naman po hindi pa po nakapag-subscribe dito sa aking YouTube channel at gusto nyo ang ganitong mga topic po about coins. Ayan, anyayahan ko sana kayo. Napakaluwag naman sana. At pwede naman sanang humingi ng pabor. Ayan, at napakaluwag ang ating subscribe button, like and share para ma-update po kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Ang pag-usapan po natin ngayon ay pera po ng ating bansa. Ayan. 1 centavos po ang ating pag-uusapan, year 1963. Ayan. Year 1963, 1 centavos po, ayan ang ating pag-uusapan. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, ayan, kilalanin mo muna natin siya. Issue po, Philippines po, Period Republic, 1946 up to date po. Type standard circulation coins, years 1950 hanggang 1963. Value nito, 1 centavos po. Nakapaloob po ito sa English series. Currency piso, 1967 up to date po. Composition po nito ay brass. Currency piso, 1967 up to date po. Ayan. May bigat lamang po itong 3.8 grams. May haba pong 19 mm. May kapal po naman itong 1.45 mm. Hugis po, siyempre bilog. Orientation niyan, coin alignment. Itinigil ang paggamit nito noong August 31, 1979. Number N-5996. Reference number KM-186. Ito pong year 1963, ito po ay 68%. Kung ilang piraso naman ang ginawa sa barya nito ng ating Bangko Sentral, ito po ay 153,515,000 piraso po. Ayan. May price na po ito doon sa ating numista.com. Ayan, kung tawagin ng ating mga kolektor. Yung kanyang very fine 13, extra fine 31, almost uncirculated 35. Uncirculated ito ay nagkakahalaga na po ng 35 pesos. Dako tayo sa kanyang price. Ayan. Doon sa ebay.com, nakakita ho tayo nagbebenta nito ng 166 pesos. Nasundan po ito ng 292 pesos. Meron din tayong nakita doon nagbebenta nito ng 359 pesos. And then, inabot pa ng 165 pesos. Meron din tayong nakita doon na 157 pesos. Dako naman tayo sa Carousell PH. Ayan, sa Carousell PH po, nakakita ho tayo nagbebenta doon nito ng 300 pesos po. Ayan. Meron naman tayo nakita doon na 90 pesos. Nasundan po ito ng 60 pesos, yung pinakamaliit po na bintahan ng ating nakita doon. Ayan. Yun lamang po ang aking maibabahaging kanyang presyo at sagad na po, wala na ho tayong mapiga. So hanggang dito na lamang po, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po, keep safe po sa lahat and God bless.